It's time to eat. <laughs> Nakapoy man ko. Ay, it's time to eat adobo. Pure na pinamala na adobo. Hello guys, kumusta po ang lahat? It's me again. Mauna po din, nagbalik na po ta sa atong naandan nga ukagi sa atong kinabuhi. Nagluto po di ako og adobo di ay. Pasensya na nga gididiretso ko na ni. Unsaon man gud kaganina sa samtang ako ning gibutangan og mantika eh, biglang lumapit ang akong amo. So kaya gidiretso ko na lang. So lagyan natin ng black pepper. Alright, at saka laurel. Simpleng adobo lang to. At lagyan din natin ng kunting sugar. Kunti pa ba yun? Murag dami-dami ata yun. <laughs> Alright, so mikos-mikos natin. Pampalasa, pampagana po yung sugar na nilagay natin. As usual, wala po tayong bitsin dito sa Saudi nga ang ating mga sikretong panglasa is bitsin man lagi pod. So nakalimtan na natin isang dekada na walang bitsin-bitsin. So sanay na po ako na ginagamit ko is sugar. So lagyan po natin dayon ng kunting, ay saglit sana ako sang kabuto no, kay medyo nalayo-layo gyud. So butangan po nato gamay vinegar o suka nga puti, pangpalasa, pangpanamnam. So butangan po dayon nato sa powder nga sili para mas musunop ang kalami. Sus Diyos ko Lord. Butangan po dayon nato ng tuyo nga pinaka lasa-lasa nga tuyo. Yung sekreto sa mga Pilipino, pag walang toyo, walang lasa ang pangluto nyo. Alright? Di ba? Lasang Pinoy yan, lasang Pinoy. So, ito na nga. Dinagdagan, dinagdagan, binuhisan na yan. So, mikos-mikos na, mikos-mikos. Ituloy ang mikos hamtang nagkulo-kulo. By the way guys, hindi ko pala na nilagyan ng tubig no. Talagang suka lang talaga og sariling tubig ug mantika lang talaga niya ang gimikos-mikos niyan. Oo, di ba takpan sa nato ug sa dihang ang atong kanon mahapit na pod maluto is atong pahinayan kay aron di siya modukot o di ba? So hayaan lang sa nato ang pipila ka segundo. Alright, ato nang ablihan usab kay nilapas ng pipila ka segundo ug padayon kining atong gihimo karon nga lamian nga adobo. Alright, mikos-mikos na pod oy, para gid nga masunop-sunop gid sa ilalom. By the way again, sa ako nang gikasulti ginasabi na wala di ay ni tubig-tubig ha. Basi nagtuo mo nga butangan ko nagtubig, dili pod, walay tubig-tubig na kay ang mga tinud-anay nga adobo sa Bisaya is wala talagang tubig, lutong suka ra og tuyo taon og mantika. O di ba?
Patuloy sa kulo-kulo, ato sang takpan kay atong pasunop-sunupan. O di ba? Og ato ding ablihan kay niagi na pod ang mga minuto, segundo nga maoy na sinunupan. O di ba? Nag ano na siya o nagputla o putla-putla, nag sticky sticky na siya iya o di ba? Wala talaga ni tubig ha, diretso talagang talaga yan, mantika lang talaga niya sarili ang gimikos-mikos niyan. Di ba? Alright, ang ganda ng ating pagkaluto, ang amoy sobra. Ah, grabe. Makahurot kita sa kaldero ani karon. Di ba? Takluban sa nato og balik na siya kay naaron na. Mao man di ay niya atong kinabuhi karon, naluto na mag-iya. Pastilan ug sa ako nang gikaingon nga gitakluban, takluban pud nato kay saan nga mukaon naman ta.
Nakapoy man ko. Ay, it's time to eat adobo. Pure na pinamala na adobo. Muntikan pa. Sobraan na ata to sa na sobraan sa tuyo <laughs> kaya umitim. It's still tasty. Sarap na sarap. <laughs>